Kita na nga. Pero sunod lang. Naglaag sa Bangkok namalit nangumpra. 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 <laughs> Para inegosyo or na business gamay atay ma-income sa walay klase. Or na business gamay atay ma-income sa walay klase. Or na business gamay atay ma-income sa walay klase. Or na business gamay atay ma-income sa walay klase. Bye.
Sa among ka mga negosyante, mga friends mga kabers, panggutom na si Kuya Dodong na siya nang hapit mi og maong kananan, mga friends kabers, kamo nahibalo og asa ming kananan ni hapit. Nahibalo mo ani ilado ni napod si nanay among kauban og ni ami order nga halo halo. So ato ning tilawan ang ilang halo halo, mga friends and kaberks. Unsay lami nini kaya naay daghan ani tora gid sa Pilipinas, wala dinhi sa Thailand. So nakasugok man ta, nag-order mi og halo-halo para atong tilawan sa unsay lami nini ilang halo-halo.
Kaon. Kita na nga. Pero sunod lang. Naglaag sa Bangkok namalit nangumpra. <laughs> Para inegosyo or na business gamay atay ma-income sa walay klase. Bye.
Dali na. Dugi kayo.
Pagkalami sa salad oh. Sa Pilipinas ang itong makakaon ani. Pero karon nagkita ra gyud mi, makakaon na gyud ko ani niya. Karon lang ka. Put din ta ka og kaon. <laughs>